Hi everyone! Good morning! Sa mga kapwa ko na andito sa Japan, naku, ramdam nyo na ba ang summer ngayon? Ako ay talaga naman ramdam na ramdam ko na ang summer. Nag-i-start na nga talaga. Halos umaabot na nga rin talaga ng 30 degrees. Ay talaga naman kailangan na natin ng protection sa ating balat, di ba? At dito nga pala sa company namin, ipapakita ko sa inyo kung ano nga ba itsura niya kapag summer. I mean po is kung ano nga ba yung ganap namin kapag summer. Ito nga palang work instruction na pinapakita ko sa inyo ay isa nga pala sa mga finished product namin. Lagayan nga pala yan ng pera.
Yung ginagawang counter machine. Ito yung kapag may change ka na bills, dyan ginagamit. Ang isa nga sinusuplayan namin na convenience store ay yung 7-Eleven.
Ito nga pala yung production dito sa amin. So itutour ko nga muna kayo.
Ito
Nga sa production na ito ay mostly mga Pinay nga yung nagtatrabaho dito. At ito nga yung ganap kapag summer. So makikita nyo ay wala nga masyadong bintana.
wala.
Wala nga din kayo makikitang electric fan na naka-open.
Kaya
Kaya ang nagiging hangin na lang talaga namin dito ay yung talagang natural air. Wala rin namang masyadong napasok na hangin kasi nga walang masyadong bintana. Plus medyo mababa pa yung bubong kaya talaga naman yung init ay talagang direct sa amin. Swertihan na lang kapag mahangin sa labas kahit papaano may mga pumapasok naman hangin sa production. Hindi pa kasi pwedeng gamitin yung aircon. Halos apat din naman yung aircon, malalaki pa nga siya pero ngayon hindi pa nga pwedeng gamitin. Pero ako dito sa pwesto ko at ako lang din naman mag-isa ay talagang kinapalan ko na yung mukha ko. Kinuha ko na nga yung electric pan ko. Ramdam ko na rin kasi yung init. Alam mo yung feeling mo himatayin ka sa sobrang init. Yan na nga yung electric pan ko. Siguro mga 2 dekada na yan. O diba kahit papaano. Malaki yung naitutulong niyan sa akin lalo na kapag summer. Kasi alam nyo ba itong aking pwesto, yung pader niyan ay yero. Kaya talagang tagos yung init.
Kaya
Ay talaga naman pati ulo mo iinit na talaga. Kaya masasabi ko kapag summer dito sa amin ay talagang struggle, mapapalaban ka talaga.
taga
Tak na yung pawis mo pero hindi pa kasi pwedeng mag-aircon. At dahil ganun yung utos sa amin, syempre kailangan naming sumunod.
siguro month of July pa nga kami pwedeng mag-aircon dito.
At bago magsimula ang trabaho ko ay maglalagay muna ako ng eye drops. Sarap naman talaga sa pakiramdam pag naglalagay nito, nakaka-fresh sa mata. Sobrang fresh, makikita mo na talaga yung future mo. Sure! Yan nga pala yung mga kawork kong Hapon. At dahil kansa nga yung ating trabaho or quality assurance kung tawagin, kailangan ko talaga tang salamin kasi nga ang ibang gagawin kundi i-check lahat ng mga finished product. Wala nga pala kaming panggabi dito kasi nga maingay yung production, hindi pwedeng maingay sa gabi.
Kaya ayan,
Balik nga pala tayo sa sitwasyon namin pag summer.
meron
Pa kapag sobrang init, alam mo yung pakiramdam na iniiniin na kanin? Ganun minsan kasi alam mo yung buga ng hangin ay napakainit galing sa labas.
hanggang
Dito na lang muna, time na namin. Bye!